Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tiniyak na handa ang Pilipinas na mamuno sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Kaugnay niyan, may report si Bombo Annalise Soberano.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na handa ang Pilipinas na pangunahan ang Association of Southeast Asian Nations sa 2026 sa pamamagitan ng mga konkreto, inklusibo at nasusukat na inisyatibang makikinabang ang mamamayan sa rehiyon. Sa 47th ASEAN Plenary sa Kuala Lumpur, Malaysia, binigyang diin ng Pangulo ang papel ng ASEAN sa pagpapanatili ng katatagan, kooperasyon at pag-unlad sa rehiyon kasabay ng pagtitiyak sa pagtupad ng ASEAN Vision 2045. Pinuri ng Pangulong Marcos ang mainit na pagtanggap ng Malaysia sa Timor-Leste bilang bagong kasapi ng ASEAN at nagpabaabot ng pakikiramay sa Thailand sa pagpanaw ng Queen Sirikit. Binigyang diin ng Pangulong Marcos ang kahalagahan din ng ASEAN centrality para sa kapayapaan at katatagan sa Indo-Pacific region. Sa larangan naman ng ekonomiya, itinampok ng Pangulong Marcos ang pagpirma sa ikalawang protocol ng ASEAN Trade in Goods Agreement at ang ASEAN-China Free Trade Area 3.0 Upgrade bilang hakbang tungo sa bukas na pamilihan at tuloy-tuloy na paglago ng rehiyon. Idinagdag pa ng Pangulong Marcos ang pangangailangan ng inklusibo at napapanatiling pag-unlad sa pamamagitan ng mas matibay na proteksyong panlipunan, katatagan sa sakuna at kooperasyon pangkalikasan. Samantala, dumalo din si Pangulong Marcos kasama ang mga pinuno ng ASEAN sa pulong kasama si Indian Prime Minister Narendra Modi sa ika-22 sa ASEAN-India Summit na ginanap din sa Kuala Lumpur Convention Center kahapon. Layunin ng pagpapulong na talakayin ang mga paraan upang higit pang mapalakas ang ugnayan sa pagitan ng ASEAN at India na kinikilala bilang isa sa mga tapat na dialogue partners ng rehiyon. Sa pamamagitan ng iba't ibang inisyatiba, pinagtitibay ng dalawang panig ang kanilang comprehensive strategic partnership para sa mas matibay na kooperasyon sa larangan ng ekonomiya, seguridad, pagpapaunlad ng rehiyon. At bilang country coordinator para sa ASEAN-India Dialogue Relations, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang pagbubukas sa pagpupulong sa pamamagitan ng pagpapahayag ng common statement ng ASEAN. Kasunod nito, binigyang diin ng Pangulo ang pambansang pahayag ng Pilipinas na naglalaman ng mga layunin at pananaw ng bansa sa patuloy na pagpapalalim ng ugnayan sa India at sa mga kapwa kasaping bansa. Inaasahang magbubunga ang summit ng mga konkretong hakbang upang lalo pang paigtingin ang kooperasyon sa kalakalan, teknolohiya, edukasyon, kapayapaan sa rehiyon. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
I witnessed firsthand that as nations of the Global South, we share common challenges and that deeper cooperation amongst us is essential.
As Southeast Asia's next-door neighbor, which is set to become the world's fourth largest economy, India has a lot to offer to ASEAN as a region. As a committed dialogue partner that recognizes ASEAN centrality through its Act East policy, which stresses ASEAN as a core pillar of its engagement, we may also turn our gaze to India for solutions to our common concerns. Foremost, as a maritime and archipelagic nation, I wish to highlight the great importance of the rule of law in our oceans. Both ASEAN and India should see peaceful settlement of disputes and maritime cooperation as essential, as our seas contribute to the peace and prosperity of the entire Indo-Pacific region. In this regard, I thank Prime Minister Modi for India's consistent support for international law and the rule of law in our oceans.
Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.